Diyan. Kando sa ilalim. Ayan, marami isda dyan. Ayan oh. Oh, puno! Ayan, puno! Dalian, dalian mo, balde!
Wow.
Puno! Ang dami! Ayan! Ang dami, balde, idol! Ay, nakalabas! Naglabasan! Ayan, dami! Dalian mo! Ah, ang dami! Gigi! Gigi! Ayan. Grabe mga idol. Ang dami! Anda. Shout out po sa lahat ng mga nanonood. Puno! Puno!
Puno ito, puno.
Ayan, dami! Ayan! Napakarami! Ah! Puno kagad. Naglabasan. Ayan. Sige lang. Balde isa. Ah, ang dami. Napakarami po. Ayan. Oh! Yan sinasabi ko. Talagang napakarami dyan. Bubulagain yan sila. Ayan. Oh. Dami oh. Oh. Ayan na. Sige pa, idol. Nandiyan na yan. Marami pa yan sa ilalim. Ah, grabe si idol oh. Talagang marami pa?
Meron pa.
Ah, yan ang sinasabi ko. Ang napakarami. Ayan. Woo. Ang dami. Puno. Yan, naglabasan, idol. Nagwalaan. Nadahan.